Nasa bansa ngayon ang General Directorate of Narcotics Control ng Saudi Arabia upang paigtingin ang pakikipag-ugnayan nito sa Pilipinas sa paglaban sa ilegal na droga. Ito ang balita ni Lea Ilagan.
Pinalalakas pa ng Pilipinas at Saudi Arabia ang ugnayan nito laban sa ilegal na droga. Ito'y matapos na bumisita ang mga miyembro ng Kingdom of Saudi Arabia General Directorate for Narcotics Control sa Philippine National Police Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force. Ayon kay P N P AIDSOT Legal and Investigation Chief, Police Chief Inspector Roque Merdegia, layo nito na mapag-igting pa ang sharing of intelligence, information, drug interdiction operation at adbokasiya kontra droga.
Uh, nagiging problema na rin umano ng Kingdom of Saudi Arabia yung paglaganap ng uh, illegal na droga sa kanilang sa kanilang bansa. So ito'y isang uh, pagtutulungan sa pagitan ng dalawang gobyerno para malaman rin nila kung paano nga nasasawata ng gover- Philippine government yung illegal drugs.
Sinabi naman ng pinuno ng delegasyon na si Colonel Shaman Hamdan Alotaibi, naniniwala sila na sa pamamagitan ng palitan ng mga impormasyon ay malaki ang maitutulong nito sa kanilang kampanya laban sa illegal drugs. Hindi rin nakalimutan nito na magpasalamat sa magandang pagtanggap ng mga Pilipino sa kanila sa pamamagitan ng kanyang translator.
احنا سعداء بزيارتنا لكم ومرتاحين جدا، الزملاء كلهم يبلغونكم السلام، وإن شاء الله نجد أوقات سعيدة هنا.
Uh, we are really glad and um, happy. We are really glad and happy to be here and uh, to bond with our uh, counterparts uh, from the Philippines. And we are enjoying our stay here, and everyone are expressing their gratitude for the uh, hospitality and welcoming of the Filipinos.
Sa pamamagitan ng nasabing ugnayan, umaasa ang dalawang bansa na maiiwasan na ang paggamit ng mga sindikato sa mga overseas Filipino workers bilang drug courier patungo sa Saudi Arabia. Lea Ilagan, U N T V News, Worldwide.